Mga miyaw, usa ka ba sa mopasok karon umaabot nga graduation day? Well, congratulations! Pero kung magpabilin ka kay nahagbong, dali, paminaw, aduna ko'y top secrets unsaon para makagraduate. Usa sa rason nga ang estudyante mahagbong kana tungod sa class record ni subject teacher, wala gyoy entry, walay deposit nga grado, score or points. Mao nga mahagbong jud ka. Kung naa man gani, wa pud ka abot sa passing nga grado. Siguro ang rason is wala jud ka kapas sa imong project or wala ka ka-present sa usa ka performance task. Unya dagko ba kay points sa class record ang kanang mga performance task. Mao nga ikaw ni absent or you miss the class or nagpakabuta-bungo na lang ka sa requirements. Sige, pa-remind sa imuha ang subject teacher. Paminaw. Ang pinaka the best nga solution is muduol ka sa imong subject teacher. Mangutana ka kung unsa ang competency naka-inline sa kani nga task. Mingon kitag competency, usa ni siya ka skill, ability, knowledge, o learning nga gi-design sa DepEd nga dapat mao ni ang ma-experience, ma-acquire, ma-absorbed, ma-learned sa usa ka estudyante sama nimo. So kani nga design competency sa DepEd is considered non-negotiable. Meaning, ang eskwelahan mismo dili makabutbuot. Ikaw nga teacher, dili pwede usbon nimo ang mao nga competency kay non-negotiable. So imuha gyud siyang i-follow. So kani si subject teacher, that's the time maghimo siya, mag-design siya iyang kaugalingon nga task, performance task, activity, project nga ma-realize to ang katong gitawag nga competency. Unya ang kanang design task, activity or project ni subject teacher is considered negotiable. Okay? So mao na, hangyoon nimo si subject teacher. Kay ang eskwelahan man gud or ang classroom sama ra na sa usa ka zoo. Adunay lain ang klase or mata nga hayop. Kamo sad mga learners, matawag nato mga diverse learners. So pananglitan sa zoo, ang competency nagaingon nga kada hayop or learner dapat magpakita sa ilahang kusog or strength or kapaspas or speed. Mao na ang design sa instructor or teacher is magpalumba katkat sa punuan. So kinsa to'y mauna katkat sa punuan sa pinakataas, mo'y atong winner, mo'y dakong score. Of course, it's a no-no. Why? Kay lain man ta og abilidad. Of course, kinsa may mo champion? Ang unggoy, di ba? Or ang langgam. How about ang isda? Ang kabaw? Elepante? Of course, gamay gito grado, di ba? So, diri mo sulod ang gitawag nato og differentiated instructions or DI. Ningon ganito ang differentiated instructions, usa ni siya ka-approach nga atong i-apply tungod kay ang estudyante dili maka-perform sa kani nga task tungod sa lain nga rason. Tungod siguro siyang religion, tungod siyang lawas, tungod siyang physical ability, tungod sa iyang medical history, sa iyang interest, siyang 10,000 hours. Magdepende man gyud na. Mao nga mohangyo jud kasi mo sa teacher kung pwede mo ni akong gusto nga task, basta no naa lang nga ma-realize to nimo ang gitawag nga competency. Karon nga 21st century, di na pwede nga ang teacher is very autocratic. Kung unsay gusto niya, mao gyud matuman.
So dapat natay student-centered approach, no? Kung taga na to ang bata og freedom para maka-explore silang potentials. Kay dapat sa classroom ang bida ang estudyante, dili ang teacher. Kasi teacher igo ra gyud mo facilitate sa learning sa bata. There are many cases na na-drop sa eskwelahan but ni-excel sa kani nga field. For example, si Michael Jordan, na-drop sa eskwelahan pero ni-excel sa basketball. Si Eminem, kapila na drop out pero ni-excel in the field of music. Sikat na nga rapper, di ba? So ingon ana unta, no? Kay naman tayo tawag og multiple intelligences. So si teacher mo embrace sa mao nga differentiated instructions. Mo adapt sa kana nga DI approach. Mo nga ikaw, kung gitagaan kag chance, naka-negotiate na mo ni sa teacher nga mao nimong gusto nga task, kay mao nimong interest, mao nimong forte, then buhata. Kay lain sa kayo, tagaan na kag chance, nag-negotiate na mo, pero lain mo buhata tungod sa imong katapulan. Aw, lain na po na nga story, no? Mo nag-ingon nga you are the architect of your future. Kung unsa ka puhon, aw resulta na sa imong decision karon, di ba? Okay, sige, bye. Meow.